Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para humingi ng kapatawaran sa ating mga nagawang kasalanan at pagkukulang. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at humingi ng awa at kapatawaran mula sa ating mahal na Diyos. O Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ngayong gabi na may buong pagpapakumbaba. Kami po ay humihingi ng inyong awa at kapatawaran para sa aming mga nagawang kasalanan. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa mga oras na kami ay nagkulang sa inyo at sa aming kapwa. Sa bawat maling salita at gawa na aming nagawa, kami po ay humihingi ng kapatawaran. Naway linisin niyo po ang aming mga puso at isipan at gabayan kami tungo sa tamang landas. Ang inyong awa at pagmamahal naway magbigay sa amin ng bagong simula at pag-asa. Sa aming mga pamilya, Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang. Naway ang bawat isa sa amin ay matutong magpatawad at magbigay ng pag-ibig sa isa't isa. Ang inyong patnubay naway magdala ng pagkakaisa at kapayapaan sa aming tahanan. Sa aming mga kaibigan at komunidad, kami po ay humihingi ng inyong kapatawaran sa aming mga pagkakamali. Naway magkaisa kami sa pagmamahalan at pagtutulungan. Gabayan niyo po kami upang maging mabuting halimbawa sa aming kapwa at maging liwanag sa gitna ng dilim. Sa aming mga trabaho at gawain, Panginoon, patawarin niyo po kami sa mga pagkakataong kami ay nagkulang. Bigyan ninyo po kami ng lakas at karunungan upang magpatuloy na may buong dedikasyon at integridad. Ang bawat hakbang namin naway maging alay sa inyong kabutihan. Sa aming mga pangarap at adhikain, patawarin niyo po kami sa aming mga pag-aalinlangan at takot. Bigyan ninyo po kami ng lakas ng loob upang magpatuloy at abutin ang aming mga pangarap. Ang inyong patnubay naway maging gabay sa aming mga desisyon at hakbang. O Diyos, sa bawat araw na dumarating, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong kapatawaran. Naway, ang inyong pagmamahal at awa ay aming madama sa bawat sandali ng aming buhay. Ang inyong gabay at biyaya naway magdala ng kalinisan at kabanalan sa aming mga kaluluwa.
Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pagmamahal at kapatawaran. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa gabi para sa paghingi ng kapatawaran. Naway patuloy tayong gabayan at patnubayan ng Diyos sa bawat araw na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.